Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Sige, go ahead.
Galing kay Sister Pat M. Grande, no? So, since kababalik lang ni Bro Wendell, si Bro Wendell ang, ang tatawagin ko ngayon. Ah, ito yung tanong niya, Bro Wendell, no? Ah, good eve, Kapuntos, meron po akong katanungan. Ako po ay bininyagan sa Katoliko. Pero hindi pala Romano, Aglipayan po. Pero nakatanggap po ako ng first communion at kumpisal din sa Romano, sa Romano. Ano aking gagawin, Bro Wendell?
Okay, uh, una ka kapatid, tingnan mo yung baptismal certificate mo kung ang binyag ay in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Dahil kung yun ang formula, dalawa kasi ang Pilipinista. Yung Pilipinista, nahati iyon pagkatapos na namatay si Gregorio Aglipay kay Monsignor Poniser at Monsignor de los Reyes. Yung si de los Reyes, ang utak talaga sa mga doktrina, isang thirty-second degree Freemasonry. <clears throat> Unang paniniwala nila, si Kristo tao ay hindi hindi Diyos tulad sa Iglesia. Kaya, pero ang binyag nila, in the name of Jesus. Yon ay invalid. Pero nang uh, nagiging dalawa na, yung kang Monsignor Poniser, binago ang kanyang doktrina in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Ito ang uh, ini-honor ng simbahan at tinanggap na valid. Pero kailangan na makipagkita sa parish priest para magiging ma-elevate sa sacramental ang naturang binyag. No? Pero tingnan talaga kung ang formula, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, makipagkita ka sa uh, iyong parish priest. Pero kung ang formula ay in the name of Jesus lang, invalid yan. Kaya kung nakatanggap ka ng First Communion sa Simbahang Katoliko, wala kang binyag, invalid pa rin yon. Magiging valid lamang ang First Communion kung nabinyagan ang isang sumasampalataya. Halimbawa, kung ang isang tao, halimbawa, ako, inordinahan sa pagkapari, tapos na ang ordinasyon, naging pari na ako, at tapos na ang preparation. Pero, kinabukasan, nalaman na invalid pala yung binyag ko. Hindi pala ako nabinyagan sa Simbahang Katoliko. Anong nangyari? Invalid ang ordination ko. Kailangang binyagan ako sa sakramento ng simbahan at muling ordinahan. Yon ang uh, napaka-importante sa binyag.
Hello bro, good after, ah, good evening po pala sa inyong lahat, brothers and sisters in Christ.
Bro Champ?
Ah, may tanong lang ako, Brother Jando, okay lang, ah, regarding ito dun sa Pahayag one eleven, ah, yung tinutukoy na seven churches doon. Ah, ah, kasi nagsisearch ako, ah, iba-iba kasi ang daming mga ano, mga commentary. So para sa inyo, ah, bro, mga, ah, mga bro, ano po yung uh, reason bakit isinulat yun, uh, bakit ipinahayag yun ni Juan?
Okay, pakisagot Brother John Ray.
<coughs>
Ay, yes, Bro Jando. Um, well, ang sagot niyan bro nasa Revelation two, no? Hindi nagustuhan ni Panginoong Jesucristo ang ginagawa ng mga leaders doon. Ma- may isang leaders kasi doon na, na, na binyagan ni nabinyagan sa uh, doon sa nabinyagan ni San Pedro sa saan ba yun? Sa Antioquia, no? Yung six nakabinyag doon si, according to sa ano ah, sa sa testim uh, komentary ni Scott Hahn, binasa ko komentary ni Scott Hahn dito, mayroong nabinyagan isang isang tao na nabi, ah, isang Ni, Nicol, ano yun? Nicola, Nicolay, nakalimutan ko yung pangalan niya, si na naging obispo din, Nicolay, si Nicolay, Nicola or Nicola, Nicolaita. Parang gano'n ang pangalan. Nabinyagan siya tapos nag ano yun, yung parang nagturo ng sarili niyang doktrina. So nagkaroon siya ng mga sekta na tinawag na Nicolaitans. So ang yung pitong iglesia diyan na sinulatan ni ni Juan, kasi ang iba diyan ay hindi nagustuhan ng ng ating Panginoong Jesucristo ang kanilang ginagawa kasi may iba na ginagaya yung mga maling gawain sa iglesia. So yan ang, ang uh, basahin natin ang dos. Nasa dos ang sagot niyan eh, kung bakit sinulatan, no? Ah, uh, dos uno, no? Dos uno ba yun? Nakalimot. Ah, uh, sige, ito, basahin natin. Makikita naman natin dito ang reason kung bakit sinulatan eh. Basahin lang natin sa dos uno. Isulat mo sa anghel ng iglesia sa Efeso. Ito yung unang pinasulat. Uh, ito ang ipinapasabi ng may hawak ng pitong bituin sa kanyang kanang kamay at lumakad, lumalakad sa gitna ng pitong ilawang ginto. So, si Panginoong Jesucristo ang, sina, ang ibig sabihin niyan. Nalalaman ko ang mga ginagawa mo. Yan, itong ginagawa mo, referado to sa iglesia ng Efeso. Ang iyong mga pagpapakahirap at pagtsatsaga. Alam kong hindi kinukonsinti ng masasama. Sinubok mo ang mga huwad na apostol at nagpat- napatunayan mong sila'y nagsisinungaling. Alam ko ring matyaga ka, nagtitiis, nagtiis ng maraming hirap alang-alang sa akin at hindi ka sumuko. Ang sinulatan pala dito ang, ang mga obispo bro, mga obispo na na namumuno sa pitong iglesia, no? Subalit may isang bagay na ayaw ko sa iyo. Ayan. So may may hindi nagustuhan ng Diyos sa iglesia ng taga-Efeso. Ang pag-ibig mo nung una kang sumampalataya sa akin, nanlalamig na. Kasi ayaw kasi ni God ng lukewarm eh. Nanlalamig na, no? And then, alalahanin mo ang dati mong kalagayan. Pagsisihan mo at talikuran ng iyong masasamang gawa at gawin mong, gawin mong muli ang mga ginagawa mo nung una. Kapag hindi ka nagsisi, pupunta ako dyan at aalisin ko sa kinalalagyan ang iyong ilawan. So, tumutukoy ito sa obispo. Ngunit ito naman ang napupuri ko sa iyo. Kinapuputan mo rin. Tulad ko ang mga ginagawa ng mga Nicolaita. Ito yung sinasabi ko Nicolaita. Itong Nicolaita, binasa ko ang binasa ko dito, binasa ko ito ang komentary ni ni Scott Hahn dyan. Isa yan sa naordinahan doon sa Antioquia yata, naging pari, naging obispo na nag-create siya ng sarili niyang doktrina. At yun nga, na, nahiwalay na sila sa sa church at tinawag silang Nicolai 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 Chan Sect, no, na uh, against na yung turo nila sa turo ng mga apostol na nag-ordina sa kanila. So, kung babasahin mo lahat yan, yung sulat sa pitong iglesia patungkol sa mga obispo na sinulatan ng Panginoon na hindi nagustuhan ang kanilang mga ginagawa, kapatid.
Hmm, oo kasi ano lang na eh, meron lang akong parang nagtanong kasi, ah, tinatanong nila kung saan daw tayo nabibilang dun sa pitong churches ayon sa pahayag. Sabi ko, hmm, okey sabi <laughs> sabi ko, ay kaya oo po.
<laughs> Asia Minor yon. Sa Asia Minor yun. Eh, kakabilang pa rin natin yun kasi Katoliko lang din naman yun. Wala namang ibang iglesia. Katoliko lang, kabilang natin yun. Pero sa particularly sa isang lugar yun, sa Efeso, sa uh, ano ba yung ibang pitong, pitong iglesia. Basta pito yun sila. Nasa, uh, nasa Pahayag uno.
Oo.
Hello?
Hello po.
Oh.
Ayun na, ah, ah, yun na nalinawan na ako. Ano lang parang dun lang sa ano ko, ano yung parang naging reason. Yun lang naman yung ano, yung gusto ko lang malaman <chuckles> kasi ang ang dami-dami
Oh, basahin mo lang yung dos, dos, yung buong konteksto ng Pahayag dos.
Lang, oo.
Sinabi doon kung uh, sinabi ni Juan doon, no? O sinabi ng Diyos kay Juan, pinapasabi ng Diyos kay Juan yung mga kamalian nila.
Mm, opo.
Mm.
Pero tayo yun 'no?
Ha?
Iglesia Katolika yun ang tinutukoy doon.
Ay, yes, siyempre wala <laughs> namang ibang wala namang ibang wala namang ibang simbahan uh, maliban sa Katoliko na ando na nung panahon nila.
<chuckles>
Unang-una, saan sino ba ang nagpaparangal kay Juan na apostol at santo? Katoliko lang naman.
Oo, yun.
<laughs> At saan ba siya inilibing?
Hmm.
Simbahan Katoliko. <laughs>
Ang kukulit kasi ng mga ibang ano talaga, eh, mga pananampalataya talaga.
Uh, yan ang problema kapag hindi inaaral ang historical context.
<chuckles> Yes.
Uh, yung basa lang, uh, tulad yan, mga iglesia, iniisip nila kasama na sila kasi iglesia din sila eh.
Oo.
Pero yung iglesia nila bunga sa pagbabasa, hindi bunga sa sa paghihirap ng mga apostol at mga martir, no?
Opo.
Sabi nga ng uh, isa nating santo na the blood of the martyrs are the seed of of the ano, the faithful. So hindi sila kasali doon kasi sila uh, mga bunga lang sila ng maling unawa sa pagbabasa ng Biblia. <laughs>
Opo. And then ano, ah, second question ko po, ah, bro, ah, regarding to sa ano, ah, ah, relationship between yung pagtutuli at yung baptism.
Mm.
Ah, confirm ko lang bro, yung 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 confirmation natin is equivalent sa ibang sect is yung baptism nila?
Mm.
Wait, wait, wait. Ah, medyo nalito ako. Ba't confirmation pero yung tanong mo tuli at binyag? Ah, ano ba yung pinakatanong? Nalito ako.
Hindi, i-confirm ko lang kasi 'di ba, ah, sabi nila, ah, bakit bibinyagan yung mga ano eh, yung mga infant or mga bata? Eh wala pa silang kamalayan.
Mm. Mm.
So, 'di ba tayo sa sa ano natin sa sa sacraments natin, ah, may dalawang initiation yan, which is yung baptism and the uh, confirmation.
Tatlo yan, tatlo. Ang initiation, tatlo.
Oo.
Mm.
Ah, ang tawag dito, iki- ah, yung confirmation ba equivalent sa mga ibang sect is yung baptism nila?
Ah, okay.
<laughs>
Well, okay, no. So, <clears throat> unahin ko muna yung sa mga bata, no. So, sa mga bata kasi, kung bakit na nagbibinyag sa mga bata, ito ang sinabi ng Panginoong Jesucristo, ah. Ang simbahan kasi is, um, siyempre, uh, ano ba yung diskumpiyado ba, no? For assurance lang na kapag ang bata, kung sakaling mamatay, makakapasok talaga sa sa langit at makikita niya ang Panginoon. Bakit? Ito ang wika ng Panginoong Jesucristo, no? John three, three to five, no? Unahin natin yung tres. Ano ba ang sabi ng Panginoong Jesucristo? Sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, ah, pakatandaan mo, malibang ipanganak na muli ang isang tao, tandaan na, tao ang sinabihan dito, ang bata, tao po, no? Kung magsabi ka na yung bata, hayop, aba, grabe ka naman, wala ka ng awa sa bata, no? Sabi dito, ipanganak ng muli, itong ipanganak na muli, alam naman natin yan ay pagbibinyag. Hindi niya makikita ang Diyos. Yan ang sabi ng Panginoong Jesucristo. According kay San Pedro, sa ikalawang Pedro two twenty-one twenty-two, walang anumang kasinungalingan ang lumabas sa bibig ng ating Panginoong Jesucristo. Walang anumang kasinungalingan. Kaya sabi dito, ipagpanganak na muli ang isang tao, hindi siya makakakita, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. No, sa ibang sa ibang version nito, hindi niya makikita ang Diyos kung hindi siya mabinyagan. Then sa singko, ano sa singko? Sagot naman ni Jesus, pakatandaan mo, malibang ang isang tao ipanganak, so binyag na naman, no? Malibang ang tao ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi ito makakapasok, no? Hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Hindi siya makakapasok sa langit. Malibang ang tao ay mabinyagan. Tandaan natin ang mga bata, tao po yan. Hindi po yan hayop, hindi po yan uh, halaman. No, ang bata, tao. Ang sabi ng Panginoon Jesus, generally, general, ang malibang ang tao mabinyagan, hindi niya makikita ang Diyos, number one, at hindi siya makakapasok sa langit.
Kaharian ng, kaharian ng Diyos, no? So langit naman yung kaharian ng Diyos eh. So dalawa. So ang simbahan, eh siyempre ang simbahan may, may banal na espiritu, ah, maniguro tayo, no, na yung mga anak natin, kung sakali mang ma- mamatay ang bata, hindi naman kasi natin alam kung sakaling mamatay, uh, disgrasya o ano man yan, sakit, at least pag namatay siya, automatic siya makakapasok sa langit. Yan ang aral natin. No? Well, doon sa kanila, yun bang binyag ng uh, yung confirmation natin sa kanila ay uh, kasama na sa binyag, yun ba yung pangalawa? Ang uh, ang alam ko lang kasi diyan, kapatid, kasi mayroon din silang binyag eh. Meron silang literal na pagbibinyag talaga. No, mer- meron silang literal na pagbibinyag. Kaso ito kasi sila, meron silang pinaniniwalaan na sinabi ni ni Juan, no, na darating na kasunod ko na bibinyagan niya kayo sa up, sa tubig at espiritu. Mm, tubig at espiritu, yun kasi ang sabi ni Apostol na Juan. Bibi, uh, ang kasunod ko ay bibinyagan niya kayo sa tubig at espiritu. Eh nangyari kasi sa Acts, sa Acts two, eh dumating ang ang banal na espiritu sa mga apostol, no? Eh ito ito kasi ang nangyari sa Acts two, one to five, kung babasahin natin, nagkatipon silang lahat sa isang lugar nang uh, sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano may ingay na uh, nagmula sa langit tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang kanilang bahay. Uh, diretso na sa four. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita sa iba't ibang wika ayon sa Espiritu. Ayun, so nabinyagan na, dumating ang Espiritu, and then ang isa sa pinanghahawakan nila dito sa twenty-eight, yung sinabi ni San Pedro, no, na ito ay espiritu lang pala yung ano mo. O yun na, yun na, yun nga, yun ang ang um, ginagawa nila ngayon, yung uh, baptism by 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 fire or bapti, baptism by fire, no, yung uh, pagpapatong ng kamay na sa atin kasi yun confirmation yun, no? At ang sa kanila yung pagpapatong ng kamay, hindi ko alam kung uh, ano ang pinakaunawa nila diyan, pero as far as I know lang, no, as far as I know, uh, kinukuha nila yung yung um, baptism of fire o yung uh, yung sa spirit doon sa ano nila, yung kaniyang gatherings nila, no? Doon nila yan na parang para ba silang mga apostol na sa Acts two, one to five na dumating din ang Holy Spirit. Yun ang yun ang kanilang unawa diyan, kapatid.
Mm.
Mm-mm. So parang misinterpretation ba kasi sa simbahan kasi ano yan eh, itinatag ng Panginoong Kristo yan, ibinigay ang confirmation na yan according sa libro ni Bishop Naramuro doon sa Acts twenty, twenty, twenty-one to twenty-three, nung inutusan niya ang kanyang mga alagad na uh, sino ang iyong patawarin, patatawarin din sa langit, at sino ang hindi iyong patatawarin, doon itinatag ng Panginoong Kristo ang confirmation. No, yung hinipan niya ang mga apostol at uh, natanggap nilang banal na espiritu.
Mm. Uh, so sa kanila, baptism yun, bro, no? Sa atin, confirmation yun.
Well, ang sabi ko nga, meron talaga silang literal na baptism eh. Pero yung bang baptism of fire, yun ang nami-misinterpret nila.
Uh-huh.
Baptism of fire. Ah, sa Matthew three fifteen yata yun. Ah, wait lang ha, tingnan natin na. Saan ba yung baptism of fire? Ah, Juan ba yun? Baptism of fire. Nakalimutan ko yung um, John yun, nasa John yun, eh, nasa John. John three or Matthew three yata yun. Basta nalimutan ko yung tal- may, may, may talata na baptism of fire. So yun ang yun ang kinukuhanan nila ng ng uh, reference na mayroon talagang baptism of fire uh, according to the Bible. Pero misinterpretation yun. Kasi ang unawa ng ng ang, ang church, church church teaching nun, yung baptism of fire na yun, yun yung pagpapatong ng kamay, uh, confirmation. Oh, so misinterpretation yun. Pero mayroon talaga silang baptism na yun talaga para maging Kristiyano. Iba nga lang sa atin kasi sa kanila, in the name of Christ lang. O in the name of Jesus Christ. At yung or, yung ano nila, yung kanilang pagbibinyag naman, ano lang, yung immersion lang. Hindi, wala na yung wisik at yung pag, pag, uh, pagbuhos, wala.
Oo.
Pero sa atin, kumpleto tayo, hindi naman natin nililimitahan ang grasya ng Diyos. Pwedeng buhos, pwedeng wisik, basta may tubig, pasok yan. No?
Opo.
Mm. So pagdating doon sa tanong mo bro about sa baptism of fire, kinuha nila yun doon nga sa sa Acts two, one to five na uh, pumasok ang banal na espiritu sa kanila.
Matthew three, Matthew three eleven, bro.
Matthew three eleven. three eleven.
Ah, Matthew three eleven yan. Matthew three eleven, basahin natin na ito, ito, ito. Ito yun eh, Matthew three eleven. Oo. Ayan, Matthew three eleven. Try natin sa English to K J V.
Sige, para ma mayroon tayong reference, no? Ito, baptism you with the Holy Ghost. Ayan, no, ito yun. Uh, I indeed baptize you with water, sabi ni, ni San Juan, no? But he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy no bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Ito yung baptism of fire na sinasabi na nangyari sa sa banal na oh, sa Pentecostal. Ah, Pentecostal, Pentecost <laughs> Day, sa Pentecost, Day of Pentecost nangyari nung uh, dumating ang yung kinilala ngayon sa sa history na uh, the birthday of the church, no, kasi doon bumaba ang banal na espiritu, no?
Oh.
So yun ang kanilang unawa doon na baptism of fire. Kaya meron silang tinatawag na baptism of fire na uh, ginagawa nila during sa kanilang worship. Uh, ano ba tawag dyan? During sa kanilang fellowship. Fellowship nila na may espiritu ng sumanib.
Hmm.
Kaya ang ginagawa naman nila, kasi nga sa Acts two five, nakapagsalita ng iba't ibang wika, sa kanila naman, siya na din, may Holy Spirit na.
<chuckles>
So yun na yung baptism of fire.
Yes. Ang, ang kukulit kasi, ang kukulit kasi nila eh. Una kasi ah, yung naging conversation namin is ah, regarding dun sa baptism of infant. Napasok pa nga sa sinasabi niya na na ang mga sanggol ay walang kasalanan. Bakit? Kaya ano mo, sabi niya eh. Naku po, sabi ko.
Ito, totoo naman yun, ang mga sanggol walang kasalanan. Pero anong uri ng kasalanan ang wala?
Oo.
Personal or actual sin. Pero may tinatawag na original sin.
Oo. Originals. Yes, oo.
Mm-hmm. Yung, yung original sin yun ang tinatanggal sa binyag.
Yun.
Eh, kaya nga sabi ng Panginoong Kristo, kapag ang tao hindi mabinyagan, hindi siya makakakita sa Diyos at hindi siya makakapasok sa kaharian ng langit.
Oo.
No? Sinuportahan pa yan ni, ni John, John the Baptist. Ah, si John the Baptist, si John the Apostle. Ano bang sabi ni, ni Apostol na one, twenty-one, twenty-seven? Oh, basahin natin sa N I V. Maganda to sa N I V eh. Ayan. Basahin natin sa N I V. Anong sabi dito sa N I V? Ayan oh. I indeed but uh, no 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 wait. Uh, twenty-seven. Oh, ito oh. Nothing impure will ever enter it, nor will anyone who does what is shameful or deceitful, no? But only those whose names are written in the Lamb's of Book of Life. So yan, no? Wala makakapasok sa langit yan, no? Ano mang marumi. No, ano mang marumi ay hindi makakapasok. Ayan. Sa langit.
Mm.
Ano mang marumi. Iya, ang, ang bata, mayroon nga siyang tinatawag na original sin eh, no? Ang bata may tinatawag na original sin. So yung sin na yun, kung hindi matanggal sa pamamagitan ng binyag, hindi talaga siya makakapasok sa langit. Pero sa sa aral natin ngayon, no, sa Sa ating C C C, no, si Pope Benedict, talagang ini-ano niya yung awa ng Diyos. No, yung sa awa ng Diyos, uh, itinagubili natin sa awa ng Diyos yung mga batang hindi nabinyagan, na sana kahit hindi sila nabinyagan, makapasok sila sa langit sa pamamagitan ng awa ng Diyos. So yun ang aral natin ngayon. Pero biblically, sabi ng Panginoon Kristo, ang sino mang tao na hindi mabinyagan, hindi makakapasok sa kaharian ng langit. Kaya nga tayo nagbibinyag eh, ng mga bata kasi naniniguro ang simbahan na if ever ang bata mamatay, talagang makikita niya at makakapasok siya sa kaharian ng langit because that is the word of God. Tayo ngayon, through sa aral ng simbahan, ipinapanalangin natin, inaasa natin, no, sa sa awa ng Diyos na ang mga batang hindi nabinyagan, makakapasok pa rin sa langit.
Aside dun bro, okay din ba yung i-share ko sa kanila regarding sa yung history ng baptism natin? Kasi uh, in, in kinorelate ko siya sa Abri, kay Abraham, yung pagtutuli, di ba? Inutusan siya sa pagtutuli. And then tuloy-tuloy yon hanggang hanggang sa New Testament under uh, Jesus Christ is pinalitan niya nun ng baptism.
Yes, kasi kung babasahin natin ang Colosas two eleven, yan ang sabi ni San Pablo eh. No? two eleven dose, itong sabi ni San Pablo eh. Na sa kanya ay tinuli rin naman kayo ng pagtutuling hindi gawa ng kamay. No? Ano yung pagtuli? Sa paghuhubad ng katawang laman sa pagtutuli ni Kristo sa nang uh, libing na kalakip niya sa bautismo. So yung pagtutuli natin ngayon, hindi na katulad ng pagtutuli dati na literal na hinihiwa yung ari ng bata. Ngayon, sa pamamagitan na ng bautismo. Tama naman yung kapatid.
Apo, okay. Yan lang naman bro, bro. Salamat, salamat. Ngayon, nadagdagan ngayon mga ibang kaalaman ko <laughs> ay na, na wala dun sa mga nabasa ko, sa mga na-research ko po. Kasi every time nagbabasa ng Bible, eh, talagang, uh, yun, parang si Brother Angel, medyo detailed talaga para hindi magkamali.
Okay, God bless bro. Mm-mm.
So yun, salamat, salamat sa paggabay po. Salamat po sa inyo.
Salamat sa pagtanong bro. Patuloy sa pag-aaral ng, ng aral natin at um, uh, huwag kang manghina, no? Kasi ako dumaan ako sa ganyan nung nag-uumpisa pa lang ako, eh, nanghihina, nawalan ako ng gana. Advice ko sa iyo, patuloy and always pray for the gift of discernment and uh, yung gift of yung desirement, no? At syempre, ipanga, i-ask mo rin sa Holy Spirit na gabayan ka sa pag-aaral mo kasi mahirap ang pag-aaral talaga sa doktrina, kapatid.
Yes. Oh, yes po, always po. Thank you, thank you, Brother Junri po.
God bless. God bless, bro.